Never akong nasampal, never akong minura. Sinabihan lang nila akong bobo kasi yung talino ko hindi ko na ginamit. Yun lang, pero siya, grabe siya mura sa akin. Ang sakit, parang inapakan na niya ako. Hanggat kaya ko pa kakayanin, pag hindi na, pasensya na anak. <laughs> Hindi ko na kaya.
Yun lang ang gusto ko, mabuo lang tayo. Hindi ka naawa sa anak natin.
Ikaw, naawa ka ba sa akin? Kaya tsinaga ko lang talaga kasi sabi ko, pag ako talaga napuno, pasensya tayo.
Palamura si mister.
Opo, kaya daw po siya iniwan ni Mrs.
Ayun naman pala. Ngayon, magbabago ka na sir, hindi ka na maging palamura para si Mrs. patawarin ka at magbalikan kayo.
Opo, sir.
Ba't kayo palamura? Ano
Hindi, sa sobrang stress na din siguro, sir.
ba kasalanan ni Mrs. para murahin mo siya?
Hindi ko din masabi, sir. Eh.
Walang kasalanan, nagmumura ka.
Hindi naman, meron din naman. Pero hindi ko lang ma-explain kung may makikita lang ako na ganyan.
Ano mura mo PI? Ganon. Minumura mo siyang ganon.
Opo, mga ganun. Hindi ko din makontrol kasi ang sa kape pa pag hapon, sir, yung medyo pagod ako sa trabaho. Ganun.
Tapos pagdating mo sa bahay, eh, yung mga ayaw mo na kaya nga, ayaw mo makita, ayaw mong mabalitaan, ayun, nasa harap mo, nangyayari.
May nakikita lang din ako ng mga ganyan. Opo. And, tapos sa pag mag-aaway kami, sir, nagbabangay kami lagi.
Napapamura ka dahil stress ka sa trabaho.
Kumbaga, walang may nagpakumbaba sa amin. Kumbaga, nagtatalo kami dalawa hanggang maabot sa pagmumura po.
Trabaho po ni Mrs. Online, tapos kay pet groomer.
Opo, sir.
Bago siguro kayo magbalikan sir, kinailangan kayo po ay maisalang sa isang marriage counseling. Kasi ulit ng ulit lang po ito eh. Anger management siguro dahil palagi kayong galit sa isa't isa. May mga anak po kayo?
Opo, sir.
Ilan?
Isa po, sir.
O, ilang taon po yung bata?
4.
Hindi maganda po sa bata na na-expose siya sa ganong klaseng environment na yung mga magulang nagmumurahan. Paglaki po ng bata, there's that big tendency na siya po'y gagaya sa inyo. Maging palamura din.
Opo, sir.
Ilang taon na kayo mag-asawa?
7, ganun.
7 years.
2018, sir.
Okay. Kailan po nag-umpisa doon sa 7 years na kayo po'y naging palamura na?
Hindi ko matanda, sir, kasi naghiwalay na kasi kami dati niyan, sir, eh.
Ano pong nag-trigger? Ano pong nag-umpisa? Meron po kayong nahuli o meron kayong nagawa o may nagawa si Mrs. Kaya doon naging toxic na?
Siguro sa akin din siguro yun, sir.
Sa iyong kasalanan.
Opo. Pag mag-aaway kami, sir, umaalis na sa bahay, sir, doon sa pumupunta sa mama niya.
Kasi karamihan sa mga babae, sir, narinig ko nga gano'n, pag matindi ng away, umaalis muna, papalamig, ayaw palakihin yung problema, pumupunta sa bahay ng magulang. Very common po yon ng ganong klaseng mga sitwasyon.
Opo, sir. Opo, sir.
Ay, ito na pala si Mrs.
Asas Juan.
Ma'am. Oh, na, umiyak na si Mrs.
Yung anak. Hindi ko gusto makita anak ko din, sir.
Nagsisisi na po siya at hindi na siya magmumura.
Kada away kasi namin, sir, dinadamay pamilya ko. Masakit kasi sabi ko, pag mag-away tayo, huwag mong idamay sila kasi wala naman silang kasalanan.
Sabi ko nga,
Bakit po nadadama yung relatives ninyo sa tuwing away niyo?
sabi niya, dahilan, mag-asawa na daw, bakit daw lagi ako doon? Yung parang gusto pumunta, yung mga ganun po, sir.
Kasi raw ma'am, pag nag-aaway kayo, umaalis ka raw at pupunta ka sa mga magulang mo at nag-stay ka ng 3 days.
Sa probinsya yon. Minsan kasi, sir, pag masakit na kasi wala akong mapuntahan eh. Eh dito sa Manila, yung sumama ako sa kanya, yun, iiyak ko na lang sa tago. Sobrang sakit. Well, ayoko nang magsumbong kasi baka sabihin naman ng magulang ko, ayan, sama ka na naman, si ganito sinabihan ka, hindi niya magbabago.
Hindi naman nakikialam po yung parents nyo sa away ninyo.
Hindi po.
That's good. Ano po yung madalas na pinag-awayan niyo po, ma'am?
Yan po, pamilya. Away, tapos minsan pera.
Ang sabi niya po, pera.
Tapos selos nang wala sa lugar po.
Sabi niya po, pag uwi daw niya ng bahay, stress siya, may mga nakikita siya mga bagay-bagay na ayaw niya makita o marinig.
Minsan din po, sir, tropa.
Kanino?
Unfair, yung parang hindi siya nag-give and take. Okay lang sa kanya, alis siya, si ganito, si ganyan. Pero ako pag nagpaalam, pupunta ako doon, punta tayo. Halos ayaw niya, ayaw.
Kung tutusin, kayang-kaya pa po marimedyuhan yung problema niyo. Medyo mababaw pa po, hindi pa ganun kalalim. Wala pa naman nangyari sakitan. Ano po?
Wala, sir. Hindi ko, siya lang nananakit sa akin, sir.
Physical.
Sinuntok kaya ako niyan nung sa probinsya. Nagdura ako dugo, pero hindi ako nagkwan.
Kasi napupuno na talaga.
Kasi ang...
Yung parang iniisa ko lang talaga yung sakit ng dito ko na hindi ko masabi sa magulang ko.
Okay. Willing ho ba kayo na is kami po mag-sponsor? Isasalang ko po kayo sa isang marriage counseling? Okay sa iyo.
Opo, sir. Okay po. Tsaka kwan, sir, yung... Kumbaga yung pangpakalma ba kung magalit ka, sir, yung may gamot ba yung ganun?
Marriage counseling, and then yung marriage counselor po mag-a-advise kung kinakailangan niyo po makipagkita sa isang psychologist o psychiatrist, tapos mabibigyan kayo ng gamot pampakalma para hindi yung palagi kayong galit.
Opo. Opo.
Yung anxiety niyo, anxiety level is so high, doon po nang nag-ugat yung inyo pong pagmumurahan hanggang sakitan na.
Opo.
So yung gamot na sinasabi mo, doktor lang po makapagsasabi nun. Madali po yan. Kami na ho mag-sponsor sa mga doktor na kung nire-recommenda po ng marriage counselor.
Yung anak ko kasi, hindi niya pinapakita. Iwalay na kasi nung time nun na Martes ata yun. Sabi ko, antayin niya ako sa bahay bago sa magdesisyon ng magdala ng mga gamit. Mag-usap muna kami.
Okay, ganito na lang po. Ma'am, pwede ba give it another chance alang sa anak nyo, mag-marriage counseling muna kayo?
Eh, paano pag ayaw ko na talaga, sir?
Yun ang pong mahirap, pero isipin nyo lang po yung bata.
Parang mahirap naman kasi, sir, na magsasama kay bata lang. Eh, wala na talaga ako sa kanya.
Wala kang pagmamahal sa kanya.
Noon pa, sir, magjowa pa kami. Lagi na niya akong minumura, sinasaktan na.
Ay, magjowa pa lang kayo. Ma'am, isubukan po natin yung pong marriage counseling. Sponsor ko po yun. Alam mo, ginawa niyo yun tapos hindi pa rin po umubra, then ako na magsasabi, ako give up na, hindi na talaga pwede, split na kayong dalawa.
Yes, sir.
Mahirap naman, sir, magsama. Baka maulit na naman. Ako, pasaway talaga akong anak ng magulang ko. Never akong nasampal, never akong minura. Sinabihan lang nila akong bobo kasi yung talino ko hindi ko na ginamit. Yun lang, pero siya, grabe siya Mura sa akin, ang sakit, parang inapakan na niya ako. Hindi ko na kilala sarili ko, sir, minsan eh. Kasi siya na lang lagi. Siya na lang lagi po. Sabi ko nga, hanggat kaya ko pa kakayanin, pag hindi na, pasensya na anak. <laughs> Hindi ko na kaya. Walang sulsul to sir. Desisyon ko kasi masakit talaga kasi tumatatak talaga lagi. Sakit man sir, walang ama yung anak ko. Pero ako kasi yung kawawa. Ako yung kawawa.
Naglalambingan pa ho ba kayo?
Opo sir, sinusuyo ko sa sir pag mag-away kami sir. Yung wala sir, yung yakap-yakapin ko lang sa sir. Ganun.
Wala ka man lang ino-offer ng mga bulaklak, tsokolate, o paborito niyang pagkain, ulam, damit.
So nung naglipat kasi kami sir sa Cavite na, parang medyo nagipit.
I-date ko kayong dalawa. Saan bang pinapangarap mong lugar na puntahan?
Sa Baguio daw gusto niya.
Ah, Baguio lang pala. Sige, Baguio. Okay. Baka kulang lang sa Robas. May Robas ba tayo dyan? Tingnan natin. Baka kulang ka ng ganito, sir. Baka masyadong malambot na yung ano mo, yung iyong pong puso. Kaya tigas-tigasin mo rin yung pagpasensya. Ma'am, okay ma'am, last call. Marriage counseling, tapos kung ano yung sabihin ng marriage counselor, susuporta po ako all the way hanggang sa kayo po'y pagbakasyonin ko sa Baguio, kasama yung bata, anak nyo. Okay ma'am? Try lang natin. Pag hindi umubra, hindi ako magagalit, promise.
Ayoko. Sasaktan pa rin ako.
Ngit. Pinapili niya kung kanino sasama si Zuan. Nga kay mama, kay papa. Pinili ng anak ako. Kasi mahal na mahal ko ang anak ko sir eh.
Bakit sa tingin mo ikaw ang pinili kaysa kay mama niya?
Kasi lahat ng bagay sir, may ibibigay ko sir sa anak ko. Ito kasi sir sa kanya, may isang anak pa kasi sa sir. Minsan hindi ko mabibigyan ng suporta din kasi siyempre para sa amin lang din. Kumbaga nagsisilo sa kasi yung anak niya hindi mabigyan ng suporta ko din minsan. Pero nagbibigay din naman ako nun.
O, andito si nanay. Hi, nay. Kayo, nay, anong advice niyo po?
Ayaw ko naman sila, sir, na mag-broken family. Yun ang desisyon ng anak ko, yun ang masusunod.
Mm-hmm.
Kasi po, nasusuka na siya sa ugali ng asawa niya. Tapos sir, yung una, yung shoot up pa sila. Nagtrabaho siya, yung ATM niya binali. Tapos nagpupost pa siya sa media na nagnakaw siya sa pira ni John. Tapos ngayon sir, kaya yung anak ko ayaw na niya sa kanya kasi yung sahod niya, siya lang ang naghawak eh, hindi binibigay sa kanya.
Sige, ako na naman.
Para lang siyang yaya ng anak niya.
Nagsasahod ako 8,000, binibigyan ko sa 4,000 a week. Nag-away kami niyan. Si mama, kinukusintiya din yung anak niya.
Natural lang po yun. Marami na po akong narinig na Mga ganong sitwasyon. Normal na po yun sa karamihan sa mag-asawa. Hindi ibig sabihin, kinukonsinti na ng mga magulang ni babae yung pagpunta namin ng anak.
Paglaban mo.
Kasi, siyempre sir, alam mo, tataboy niya, oy, umalis ka rito. Hindi kita tanggapin. Siyempre, natural para sa isang magulang, tanggapin yung kanyang anak na walang ibang mapuntahan.
Tatanggapin po.
Buti nga sa pumupunta sa magulang kaysa nang pumunta sa kung saan kaninong bahay. Si nanay, payag ho ba kayo sa kahilingan niya na mabuo ulit sila? Kung mabuo, meron ba kayong gustong kondisyones?
Yun lang ang masagot ko po, Sir Idol. Kung anong desisyon niya po, yun ang masusunod.
Gusto niya. Suporta niyo.
Suportahan ko na lang po. Pangatlong beses na ito yung ginagawa niya, sir. Eh. Sabi niya sa amin, Mama, sorry, pasensya na po. Hindi na mauulit. Magbabago na po ako. Ayusin ko yung sarili ko. Parang kami din yung napapagod, sir eh.
Gusto ko na din nga maayos to para alang-alang sa anak natin.
Yon ang gusto ko marinig. Sige.
Alam ko sa sarili ko, sir.
Kaya magbago ka na.
Opo, ma.
Ha?
Nga, opo na naman.
Noon pa yan eh. Noon pa yan, pinapromise mo sa amin.
Opo. Kaya,
Sabi mo, Mama, sorry po. Hindi na uulitin. Tapos ngayon, yung sahod mo nga, hindi nga si Angie mag-ano eh. Nasa sayo lang. Ano bang tingin mo sa kanya, yaya ng anak mo? Ha? Yung wala ka lang sa kalingkingan ng asawa ko eh. Lahat ng sahod ng asawa ko, nasa akin lahat eh. Walang, yung bunganga mo kasi, nagmumura, itigil mo na yon.
kukontrolin ko na po, ma.
Ha? Noon pa yan eh.
Alang-alang sa po, ma. Pasensya na po, ma.
Noon.
Sorry po, ma.
Oh, yun na. Nagpa-promise ka sa akin. Hindi na uulitin. Magbago na ako. Yung sarili ko, ayusin ko. Tapos ganun pa rin. Ginawa mo pa rin eh. Pabalik-balik eh. Tapos nagalit ka pa nga. Magpunta sa amin. Alam mo, Jam, mahal na mahal ka namin eh.
Ayun.
Tinuring ka ng anak namin. Pero ganyan yung ginagawa sa anak mo.
Alam ko din po, ma. Ititigil ko na po, ma. Alang-alang lang sa mga anak namin, ma.
Ewan ko lang sa inyo. Kayong dalawa mag-usap.
Alam ko. Pagbigyan mo lang ako. Yun lang ang gusto ko, mabuo lang tayo. Hindi ka naawa sa anak natin.
Ikaw, naawa ka ba sa akin?
O yun na nga eh. Kaya kumbaga ibabalik ko na din yung kung anong pagkukulang ko sa'yo.
Ilang beses na lagi mo naman yan sinasabi eh. Wala eh.
Sige na.
Kulang na lang apak-apakan mo yung pagkatao ko eh. Wala kang respeto sa akin eh.
Alam ko yun, nagkamali ako. Kaya yun ang kuwan ko.
Wala kang respeto sa akin. May, hindi naman kita pagkakait sa anak mo eh, kasi alam ko lahat bibigay mo sa anak mo pero sa akin bilang asawa wala ka. Kaya tsinaga ko lang talaga kasi sabi ko, pag ako talaga napuno, pasensya tayo. <laughs>
Kasi alam ko naman yung kuwan eh. Gusto ko talaga magpantay.
Tama na.
Alam ko yun.
Sabi ko, sarili ko na naman isipin ko. Wala akong pake sabihin ng ibang tao, makasarili ako. Hindi.
Kaya ko naman yun.
Sarili ko naman natin to eh.
Kilalang kilala kita. Hindi
Oo nga, kilala mo nga ako eh.
hanggang kwanto ganto. Mas malala pa yan dito yung nasulbag.
Hindi nga, kilala mo nga ako. Kaya nga, di ba, paulit-ulit mo ako sinabi.
Doon lang po muna, sir, ano? Marriage counseling. Ako nang bahala.
Opo.
Sponsor ko lahat yun.
Opo, sir.
And then, tingnan natin kung 3, 4 session, after 5 session, malay mo, baka nagbagong isip ni Mrs.
Yung kuwan ko, sir, yung anak ko, sir, kasi gusto ko na mayakap, sir. Makita.
Ayan pala. Oh.
Gusto ko na makita, sir.
Oh, sige, pwede.
Kanina ko. Sorry na.
Ayun, nag-sorry na, ha.
Pasensya na, hindi na mauulit to kung sakaling mapagbigyan mo pa ako.
Ayun.
Sir na po, lagi
Pag inulit pa ko, ma'am, ako na mismo magsabi, oy, wag ka nang umarte-arte dyan, wag mo nang suyo-suyuin kasi yung panunuyo, walang laman, fake.
Opo.
Kaya
Ang sa akin lang, ma'am, subukan natin kasi noon, sabi mo, nangyari na ito noon, eh wala kasing professional help ito. Doktora Camille, meron kong papuntahin dyan sa inyo, ma'am, at tingnan mo kung kaya pa natin salbahin itong relationship nitong dalawa na paulit-ulit na nag-aaway ang...
Oo. Tingin ko dyan, Sir Raffy, bago ang marriage counseling, siguro yung lalaki po mag-undergo ng anger management. Kasi parang iba yung ano niya, yung pinapakita diyan. And definitely, kung talagang desidido siya, mahirap po kasi yung puro pangako lang na kaya niyang gawin. So siguro yung anger management issues nung lalaki eh matugunan muna. Tapos susuportahan na lang nung kanyang asawa and then eventually, yung marriage counseling kahit 2 or 3 sessions kung talagang gusto nila magsama ulit, matatapos yan eh.
Okay, meron kayong may rekomenda?
Ay, dito na lang dun, sir. Nandito naman si Dr. Gagi eh. Pwede naman, oo.
Ayun. Doktora Camille, sobrang thank you ha.
<laughs> Sige po.
Ayun. Ayun. Sige, punta kayo doon kay Odette at schedule natin sa ito marriage counseling.
Thank you po, ma'am. Thank you po, Sir Idol.
Nay, sir.
Papa, asan ka? Asan?